Magandang gabi po sa ating lahat. Ngayon nga po ay busy-busy tayo. Kung mapapansin po ninyo sa ating video ay dahil meron po tayong magaganap na prayer intercessor sa ating church. So ngayon nga po ay late na naman po ang inyong vlogger sa kanyang upload dahil ang dami po nating ginagawa, kaya pagpasensyahan nyo na po, palagi tayong late mag-upload.
Sandali lang, hugasan ko. Ay! Nandito ka na pala! <laughs> Ba't dinala mo na dito? Hi! <laughs> Nagulat ako. Ang galing ah! Sino may gawa nito? Ang galing na nakaisip nito ah. Wait lang, hugasan ko lang itong ano. Very good talaga ang baby boy namin ah. We are so busy. Ayan, ang aming niluluto. Hi! Ayan ang ating gata.
Ito naman mga kapatid ang ating mga sahog sa ating pampakbet. Isa pang ulam natin para sa ating mga bisita. At ayan nga po, meron tayong mga kamote dyan at bunga ng malunggay at bagoong. At meron na rin kaming biniling mga mineral water. At naghiwa na rin tayo na sibuyas. So ayan, dire-diretso tayo magluluto niyan hanggang matapos po ang ating mga lulutuin. So habang nagluluto po si Ate Winnie niyan, ay tayo naman ay aasikasuhin na nating balatan yung mga sahog sa pampakbet katulad ng kamote at saka yung bunga ng malunggay kasi para hindi na po yan gawin ni Ate Winnie. Kaya ayan, sama-sama kami ngayon at tulong-tulong kami sa gawain. So ayan na nga, dumating na rin po si Ate Leti, yung isa pa naming kasamahan. Galing po sila ng Culiat. At ayan guys, ito babalatan namin ito mamaya, yung bunga ng malunggay. So natapos ko ng balatan yung kamote, kaya ngayon ay yung bunga ng malunggay naman ang ating gagawin. Tingnan nyo to guys, oh. Yung kanilang puno ng mangga dito sa tabi ng bahay ni Ate Winnie. Ang baba niya.
Kahit bata kayang abutin at saka talaga namang hitik na hitik sa bunga. Nalalaglag na nga yung ibang bunga niya, oh. Nandiyan lang po yan sa tabi ng terrace nila Ate Winnie, oh. Abot na abot ko nga siya, oh. Tingnan nyo siya guys, oh, di ba? Ang dilim na nga lang dito sa kanila pero kikita nyo ang bunga, napakadaming bunga, oh. Pwede ka nang mamitas dyan. Ang daming mga nalalaglag. Kaya yan guys. So ayan naman ang next na ating gagawin para matapos na ang ating mga preparation ay nilalagyan na namin ng mga paper plate, yung paper plate holder para bukas ay hindi na po natin yung gagawin kasi marami po tayong gagawin bukas. So sobrang dami nating aasikasuhin bukas kaya ngayon palang gabi ay anuhin na natin yan, kumpletuhin na natin yan para ipaplastic na lang natin yan para bukas ay konti na lang po yung ating mga gagawin. So yan guys, kaya salamat sa Lord dahil kami po ay pinili na pagdausan ng prayer intercessor yung ating church at isa po itong biyaya mula sa ating Panginoon. So ayan, sa mga pagkakataon na yan, tapos na po kami niyan. Kaya thank you so much guys for watching.